Hello mga Day! For today's video nga ay samahan nyo nga ako. Ngayong araw nga pala ay nag-crave ako sa Spanish bangus. Pero wala tayong mga bangus, mga Day. Dahil sobrang mahal ng bangus dito. At makakabili nga lang kayo ng bangus ng mga frozen. Hindi fresh, mga Day. Hindi kagaya sa atin. Madali makahagilap ng bangus, mga Day. Dito hindi tayo makakahagilap ng mga preskong bangus, mga Day. Mga frozen man ang uso din eh. Dahil nga sobrang mahal ng bangus dito, mga day, yung mga frozen na bangus na itinitinda ng ating mga kapwa Pilipino. So nagpunta nga kami kahapon sa Oriental. Isa yan sa Asian store dito at nakita ko nga na meron silang sardines na isda. Pero yun nga, frozen ulit, mga day. So yun ang naisip ko na why not yun na lang gawin kong Spanish sardines. <laughs> So diba? Pwede naman yun, mga day. Marami nga ako nakikita dyan. So sa mga oras ng yan ay eto na, mga day, binabalatan ko na nga itong ating carrot at nilalagyan ko siya ng shape, mga day. Hindi ko alam kung paano nila nilalagyan ng shape. Ang ginawa ko na lang, mga day, parang pero parang nag-ano ako na dyan. <laughs> Nag-shape-shape ako dyan ng mga, <laughs> para siyang bulaklak, mga day. Mano-mano. Parang ang hirap nga takawa talaga siya <laughs> oras. At syempre, tatanggalin natin yung kanyang ulo at buntot, mga day. Hindi natin yung kailangan. Although, makakain naman yan kapag kumulo na o naluto na, mga jay, pero mas masarap kung bangus yan, mga jay, diba? So ayan, pinapatas ko na, mga jay, sa ating pan. Syempre yung ating pinagagupit na carrots at olive oil, syempre mga buong paminta. At meron tayong syempre na laurel, mga jay, pero fresh yan from the tree, <laughs> oh, diba? Meron tayong fresh from the tree sa kanyang puno mismo, mga jay. Puno daw, mga jay. <laughs> So ayan, ipatas na natin yung ating sardines, mga day. Ito yung nabili natin. 1 kilo man yan ang nabili ko, mga jay. At patas-patas lang. Yun lang yung nakita ko sa ano, no, nagtingin din ako sa YouTube ng mga video-video ba. So ito yung nakita ko. Ginaya ko lang, mga jay, no. Nang mapatas ko na lahat ng mga rekado, nahuli ko nga ito, muntik ko na makalimutan itong bawang natin, no. So okay lang naman yan. So wala namang problema. So hinuli ko na lang siya, mga jay. So after na, nilagay ko na yung carrots, yung olive. Ngayon, titimplahan naman natin siya, no. Lagyan lang natin siya ng asin. Siyempre, Himalaya sa salt yan, mga jay, di ba? May pagka-social tayo ngayon, no? Siyempre, hindi mawawala ang olive oil. Kaya siya tinawag na Spanish sardines, Spanish bangus dahil olive oil ang gamit, no? Tsaka wala pa akong nakita na gumamit ng ano, ordinaryong mantika, no? Mas nakakatakot yung mga <laughs> healthy na naman to, no? So, lagyan na natin siya ng Ang nilagay ko dyan mga day, mga 3 baso din yun na tubig, no? Para panigurado ako sa 3 oras, 2 at 3 oras, eh talaga naman manunuot ang lasa sa ating isda mga day, no? So hindi ko na napakita mga day. Naglagay din ako dyan ng mga konting Maggi na pampalasa, konting toyo at saka suka mga day, no? Hindi ko na napakita, no? So nilagyan ko rin mga day. So ngayon pakuluan na natin siya. So 2 to 3 hours, mahinang apoy mga day. So pinalakas ko muna siya kapag kumulo na, so ko lang pahinaan, no? At syempre, dahil gabi na yan mga day at malapit na nga rin ang aming dinner. So nagluluto na rin ako ng ating dinner habang nakasalang yung ating Spanish sardines, no? Hindi man nakain ng mga isda itong mga tao dito sa bahay namin. Hindi nila kinalakihan, lalo na si Papa Lee, hindi niya kinalakihan ang isda mga day. So kami lang ni Oma at saka ni Sarah ang kumakain ng isda. Si Papa Lee hindi man, no? So ito yung ginawa ko mga day, spaghetti pero di oven, oh, <laughs> di ba? Social tayo mga day. So nilagyan ko siya ng tawag dito ng cheese sa ibabaw. Ay, sarap talaga day, salt the salt. So ayan na day, no, 9:09 ng gabi mga day, no. So tinikman ko na yung ating sardines. Ay, grabe ka talaga day. Sobrang kalambot talaga. Alam niyo, first time ko lang gumawa nito talaga, nasarapan ako talaga day. Wala lang tayo <laughs> kanin. So yun lang, it's okay lang mga day. Dahil ang gagawin naman natin dyan, i-restock talaga natin. Yun naman talaga ang aking purpose. Kasi if ever na mag-crave ulit ako, hindi ko na kailangan pa maghagilap mga day dahil meron na tayo, di ba? Ito ay pang-akin <laughs> lamang mga day. Hindi ko pwedeng ibigay ko kanino, charot. Siyempre, ito i-stock lang natin, no? If ever na mag-crave ulit tayo mga day, at least may dudukutin ba? No, mahalaga talaga may stock tayo. Saka maganda mag-stock ngayon dahil winter mga day, hindi mainit. Kumbaga, mas matagal yung lifespan ng mga pagkain kapag medyo malamig talaga mga day. So, sakto lang nito, no? So, meron ako 3 jar dyan mga day. At nilagyan ko lang yan ng mga tigta tatlo. Mga tigta tatlong sardines mga day. At tapos yung kanyang sabaw. O, talagang solve na solve ka na talaga day. Talagang kulang na lang talaga ay kanin mga day. Sana umabot naman ito kapag ako nanganak at meron pa tayong stock, no? Para makain ko na talaga ang kanin mga day. Na-miss ko na talaga ang kanin. Pero hindi man tayo pwede magkanin mga day. So kaya tiis-tiis mo na ang person. So ito malaking jar na to ang aking pinaglagyan. Yung isa ay maliit na mahaba na ano no, ito mataba na pandak ba? <laughs> Parang ako yun na, <laughs> charot. So ayun na mga day, no, pinaglalagay ko na nga itong mga ating mga isda. Talagang natakam na talaga ako. Sabi ko, ay sarap talaga nito sa kanin. Lalo na kapag ang kanin mo bagong saing mga day. Ay nako day. Malamang sa malamang taob talaga ang inyong kaldero mga day.
So, nabanggit ko nga first time kong gumawa talaga, ay perfect talaga agad. <laughs> Uy, ang galing-galing ko talaga. Charot. Ha? Sino pa ba magpuri sa sarili? Di sarili mo na lang di purihin mo, no? <laughs> So, ayun mga day, no? Sayang nga lang, no? Kapag meron tayong pagkakataon makabili ng bangus mga day, bihira lang kasi magtinda dito ng bangus sa buo talaga. Yung iba kasi nagtitinda yung marinated na mga day, hindi man natin kailangan ng marinated dito. Kailangan talaga yung buo, no? So, ito na yung finished product mga day.